Nakwikwestiyon po ngayon ang mga kasunduan sa negosyo at pautang na pinirmahan ng Pilipinas sa China. Ang ilan daw kasi sa mga kumpanyang Chino na pumirma sa kasunduan o Memorandum of Understanding ay blacklisted sa World Bank. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Ang sinasabi ni Congressman Harry Roque, ang China Communications Construction Company o CCCC na pag-aari ng China na na-blacklist na raw ng World Bank matapos daw masangkot sa anomalya at ang subsidiary company nito na China Road and Bridge Corporation o CRBC. Sabi ni Roque, ang CRBC ay nasangkot na sa umano'y overpriced na paggawa sa Catanduanes Circumferential Road at na-blacklist din ng World Bank hanggang January 2017.
President Duterte have both said that we should this trip to Japan. I think we should start preparation.
Ang blacklist ay para lamang sa World Bank-funded projects pero tinitingnan ito bilang latay sa imahe ng isang kumpanya.
And bagamat dapat natin na inganyohin na mamuhunan sa ating bayan ang mga Chinese state companies, siguraduhin natin na ang batas din natin ay hindi malalabag. Ang sa akin lang, meron ng track record yung mga kumpanya na yan na lumalabag sa ating mga batas.
Isa pa sa MOU na pinirmahan sa China ay kaugnay naman sa Cebu International and Bulk Terminal Project. Pinirmahan ito ng isang Pilipinong kumpanya at CCCC Dredging Company na minsan ang napabalita na kasama raw sa mga gumawa ng artificial island ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Ang kumpanyang China Harbor Engineering Company naman ay pumirma sa MOU para sa paggawa ng Davao Coastline and Port Development Project at Manila Harbor Center Reclamation Project. Ang kumpanyang ito na subsidiary rin ng CCCC ay napaulat na magiging kapartner ng BCDA sa iba pang proyekto nito. Sinabi naman ni Francis Chua, Chairman Emeritus ng Philippine Chamber of Commerce and Industries, MOU pa lang naman ang pinirmahan sa China. Wala pa raw kontrata at maaari pang salain ang mga Chinese companies.
Kung sakali ho naman meron naman silang dating issue, eh, dapat lang that we have to be careful, no? So, let's look into it, the case, and review it item by item.
Ganito rin ang sabi ng BCDA, MOU pa lang daw para sa isang feasibility study ang kanilang pinirmahan at hindi raw para sa pag-award ng kontrata. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 oras.